Ika-9 ng Hulyo, taong 1762. Umupo si Catherine the Great bilang ang emperatris ng Imperyo ng Rusya matapos niyang patalsikin ng kanyang asawa na si Peter III sa pamamagitan ng isang kudeta. Kikilalanin pa siya sa kanyang mga malawak na adhikain, talino at isang maimpluwensyang pamumuno na nagpalakas ng Rusya sa Europa. Pinakasalan niya si Peter III bago pa ito maging emperador ng bansa, ngunit bakas na dito ang kanilang hindi magandang samahan na dinagdagan pa ng kakaibang ugali ni Peter at ang mga panukalang polisiya at reforma na binalewala ang kapakanan ng bansa. Matagumpay niyang napaalis si Peter sa trono dahil sa tulong din ng mga militar at politiko sa Rusya at kalaunan ay pumanaw din ito sa hindi masabing dahilan na nagbigay daan pa upang siguruhin ang pag-upo niya bilang emperatris. Itinuring ang kanyang pamamahala bilang ang ginintuang panahon ng Rusya na nagdala ng napakaraming pagbabago sa imperyo nang pagandahin niya pa ang kalidad ng edukasyon para sa mga tao at ang pagbabago ng legal na sistema. Lubos din ang itinulong niya sa ekonomiya ng bansa dahil sa mga batas na pinalakas ang kalakalan at agrikultura at pinaganda niya pa ang arkitektura sa kabuuan ng kanyang pamumuno. Pinalawak din niya ang teritoryo ng Rusya gamit ang digmaan at diplomasya, kaya't paunti-unting naging isang malakas na imperyo ito sa Europa sa panahong iyon. Inuna niya ang katatagan ng politika kaysa sa reformang panlipunan nang gawaran niya ng dagdag na kapangyarihan ng mga maliliit na maharlika na naging dagok para sa mga manggagawa. Sa kabila nito, aalalahanin si Catherine bilang isang makapangyarihan at mabisang pinuno na nagpaunlad at nagpalakas sa Rusya at nag-iwan ng isang magandang tatak sa kultura, politika at lipunan nito.